Sino nag-absorb ng 20% discount para sa student or sa senior citizen or sa PWD? Kayo, driver, or yung Grab?
Thank you, Mr. Chair. For the past how many years po, ang TNC po ang nag-shoulder po ng 20% para sa PWD, sa senior citizen at sa ating po mga student. Pero in-implement po ito pong taon na to, implement po ito, hindi ko alam po anong buwan po yon. Ang nagsushoulder po eh ang mga drivers na po ngayon ng TNVS.
Oh, kailan lang po ito?
Sometimes mga almost 6 months na po ata. Ito pong pagpasok ng 2024.
Sino pong pumirma doon sa memorandum na ang magsushoulder na
Actually po, ang
ay kayo instead sa
pinalabas po ito, sinabi po ito sa aming comms.
Sino nagpalabas po?
Ang Grab po. Sa Grab po kami, ang unang nag po sa amin dahil ang dominant po kasing TNC ngayon is sa Grab.
Okay.
Pero nung umpisa pa po nito, nung pre-pandemic pa po hanggang pumasok po yung mga ibang TNC natin, ang Grab po ang dominant na ride hailing po.
Okay. Okay, so dati sabi niyo for so many years, how many years na ang nag-shoulder ay yung Grab. Ngayon, TNC. Ngayon, kayo pinag-shoulder na sa kayo mga driver doon sa 20% discount para sa PWD, senior citizen, students. Tama? Did I hear it right? 6 months ago lang.
Yes, Your Honor.
Okay.
Yes, Your Honor.
Grab, anong nangyari, sir?
Salamat po, Mr. Chair. No? Mr. Chair, yung polisiya po ng pagbayad po nung itong mga pag-shoulder ng discounts ay ginawa pong polisiya ng Grab dahil po sa pandemya para po makatulong sa mga driver.
Pandemya, 6 months ago lang.
Opo, kaya nga po, in-extend po natin hanggat kaya at ngayon po, alinsunod po kasi sa batas, ang tanong po sino nag-shoulder nung fees for the discounts. Alinsunod po sa batas ang driver po. Ang tanong po sino nag-shoulder nung fees for the discounts. Alinsunod po sa batas ang driver po. So kaya po hanggat kinaya po ng kumpanya
Alin sunod sa batas? Anong batas yun? Pakibanggit.
sa PWD law po. Hold on, Mr. Chair. Ano po namin?
While he's looking at it, LTFRB, can you?
Mr. Chair, may I be recognized?
Yeah.
We have an existing memorandum circular issued by the LTFRB, and it is very explicit on it.
Yeah, Attorney Faris.
Before we award them the franchise, nandun na po yun. The 20% discount shall be shouldered by the TNC regard. The 20% discount shall be shouldered By the TNC, so whether it's Grab or any other TNC, yan po ang batas na pinapatupad namin sa LTFRB. And they are bound by that law because before they are given the franchise, nandyan na yung konho memorandum circular na yan.
O so hindi sila sumunod doon sa franchise agreement.
I would assume, sir.
So ano multa dapat dito? So yan, nakita mo na face to face. O, naglabag sila ng franchise agreement nila for the past 6 months.
Mr. Chair, may I request then for a statement from the driver, and we will give them a show cause, and if the evidence warrant, we will issue them the appropriate suspension of their franchise.
Patay kang bata ka.